So ayan mga idol, meron akong gagawin ngayon hindi maganda. Ito yung damit ko sa may kilikili. Wow! Ang bango. Mga idol, ayan. <laughs> Ayan, sa may kilikili. Ayan, pupunas ko pa para mas mabango pa. Ayan. Wow! Sarap! So ayan. Ayan mga idol, kukuha tayo ng pabango. Kunyari lang, papabanguhan ko yung damit ko. Ayan. Pakita ko mga idol.
Nasaksihan niya ang buong eksena ng pagpatay. Sa sandaling iyon, naramdaman niyang si Hidang ay pinadala ng Salamat.
Boy, Na-try hamot at siya nga ba hamot?
Matapos magpasalamat, Nurse pabalik sa ward ang lalaki.
Spray ko ba didi? Balo.
No, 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 no.
Pagkarating sa ward, binuksan niya ang video ng anak. Ang video ng anak. Naalala niya kasama silang dalawa. Pagkatapos ay uminom siya ng mga sleeping pills. Para sa kanya, hindi na siya makaka-recover sa pagkawala ng anak. At sa pagdating ni Hidang, <laughs>
Kili-kili. Ay, Ben.
Isang trabahador ang nagbuhos ng tubig sa ulo ng kanyang amo. Nagalit agad ang amo.
Mamot, boy.
Gagawang ito.
Boy, ano namot?
Dose-dosenang mga bodyguard ang sumugod sa oras na ito.
Pahamot.